Daba, Daba, Dabawenyo. Lain-laing istorya.
Oh, salamat. <laughs> Oh, maayong gabii kaninyong tanan. Oh, diya sa likod, maayong gabii. Kamo diya, diri na lang ko kay basig di ko ninyo makita. Maayong gabii ninyo. Oh, sa atong mga kapitan, kagawad, ug sa atong mga kauban na Islam, assalamualaikum, maayong gabii. Oh, naa pod si former, soon to be former Councilor Edgar Ibuyan. Maayong gabii. Tinuod jud itong ingon nimo, di jud lalo mangumpanya no. Wa na, sunog na oh. Oh. Eh, ako, magpaila-ila lang ko usab ninyo ha. Ako si Rodrigo Rigo Duterte II. Ug naghuna-una mo na nakoy asawa ug naa nami isa ka anak. Jesus. Eh, unsa diya? Pagpuyo. Huh. No, akong amahan na lang. Og ang atong vice mayor kato na lang. Ay ako loyal man ko. Eh, joke na. Loyal ko sa inyo ha. O ako 5 ka tuig na ko nagtabang sa opisina sa akong amahan. O, pangutanan ninyo mga kapitan, pero may man mi nagauban ana. Samtang gaskwela pa ko sa University of Mindanao. Graduate pod ko og AB Political Science. So karon nagskwela na ko Law, College of Law dito gyapon sa University of Mindanao. No, first time nako mosulod og politika, na ako'y 11 ka ordinansya na gusto'y atiman diri sa atong syudad. Una kining Davao Housing Ordinance, kini day dako jud nig tabang sa atong mga kaigsunan nga kabus. Sa para jud na sa mga naigo og kalamidad, mga linog, baha, diya para na sa ilaha. Og kining pagsuporta sa atong mga scholar nga estudyante sa ilang edukasyon, kana gusto pod nako na sila tabangan na mga kali from elementary to college. O kini para kini mao jud ni importante sa tanan, kining pa-medical para sa mga senior citizen og sa mga bata na labaw na sa mga senior citizen na kinahanglan og maintenance. Unya, okay naman siguro to. Oh, kining 11 ka ordinance para man din sa inyo ha. No, wala na may lain, para man sa inyo tanan diri mga taga Davao tungod sa inyong pagsuporta o pagsalig sa amoa pamilya. So, salamat kaayo. Salamat jud kaayo. Unya kay hapit naman jud ang election, gina-encourage nako tanan ingna inyong mga silingan, mga Kauban sa trabaho na moboto jud ug mopili jud tarong, kay ako ginaingan man jud nako ang mga tao na ayaw ko ninyo botoha tungod sa akong apelyido nga Duterte. Tan-awa sa akong unsa gusto buhaton para sa atong syudad bag-o ko ninyo pilion. Pero permi jud ako na ginaingon sa mga tao. Kay dili lagi ko gusto magsalig ana niya kay tungod Duterte pilion ko ninyo. Dili ko gusto nga ginana. Di man lakaw-lakaw ko na ay mga SWAT o unsa ba. Kurni ba? Di ko ganahan ginana. No, pili jud, tan-awa sa kami diri, pampilia lang mi. Oh, salamat sa pagsuporta sa mua diri. Unya ang akong amahan si Congressman Pulong na naman sa Hague. Kay mura ganig rockstar pag-abot didto. O mura siya gilangaw siya sa mga tao didto. Di naka lihok kay naman daghan magpa-picture. Nagstorya man mi, kami, ako si Omar, mga igsuon nako, no, na okay man daw si lolo nako, ang atong moabot nga mayor na si Rody Duterte. Giingnan mi niya na he is in good shape and he looks healthier than ever. Murag na lipay na lang pud ko kay at least makauban nato siya na makita niya iyang anak, akong tiya, mahimong presidente sa 2028, si Vice President Inday Sara Duterte. Unya, mohangyo lang pud ko na atong suportahan ng akong tiyo na si Vice Mayor Sebastian Duterte. No, salamat kayo ang among party list pod na PPP party list. Inyo man ang party list, ato man na diri. Kay sa una daghan man tag party list natay PBA, Marino o Dumper. Ayaw na to sila. PPP na lang. Og sa atong mga senador, kaila naman siguro mo, sila Pastor Apollo Quiboloy, Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, napod gidungag duha si Querubin ug si Honasan. Pilia lang ninyo diya para lang di lang ma-impeach ang akong tiya na si Vice President Inday Sara Duterte o kita diri tanan magkauban na mahimo siyang presidente. So salamat kayo ninyo. So ako si Rigo, andam mo kastigo pero mo serbisyo kay ako Dabawenyo. Daghang salamat sa inyo tanan diri. Mayong gabi, dalaygon ng Dios.
Daghang salamat! Numero 10 sa balota, pagkakonsihal, Rodrigo Rigo Duterte!